Ang isang incandescent gas mantle na lampara ay nagdudulot ng liwanag sa dilim sa pamamagitan ng isang kamangha-manghang proseso. Binubuo ito ng isang mantel ng tela na pinagbinhi sa mga compound ng thorium o di kaya ay cerium. Kapag ang mantel ng tela na ito ay pinainit, ang mga compound na ito ay naglalabas ng maningning na puting liwanag. Nangyayari ito dahil sa ang mga compound ng thorium o cerium na naihalo sa mantel ay umaabot sa isang mataas na temperatura at nagiging maliwanag na maliwanag, na naglalabas naman ng mga photon sa nakikitang spectrum ng liwanag. Bilang resulta, nagagawa nating makakita sa dilim sa pamamagitan ng mapanlikhang teknolohiyang ito. Ang isang gas mantel na lampara ay kumikinang o nagbibigay liwanag sa pamamagitan ng isang proseso na tinatawag na incandescence. Sa pamamagitan ng isang mantel, na karaniwang gawa sa isang tela na may taglay na heat resistant, ay pinaiinit sa pamamagitan ng petrolyo o kerosene na nagmumula sa tank ng lampara. Kapag ito ay umabot sa isang mataas na temperatura, ito ay nagdudulot ng kakaibang taglay na liwanag. Ang ilaw o liwanag mula sa pinainit na mantel ay bunsod ng mga compound tulad ng thorium o iba pang mga bihirang elemento ng lupa na ipinapahid sa telang mantel. Sa mataas na temperaturang ito, ang mga atom sa material ng mantel ay sumisipsip o nag-e-absorb ng enerhiya at inilalabas nito sa anyo ng nakikitang liwanag na kung saan lumilikha naman ng napakakinang na epekto sa paligid. Ang prosesong ito ay katulad din ng proseso kung paano nagdudulot ng liwanag ang isang tradisyonal na bombilya o bulb na maliwanag na maliwanag. Ang isa sa pinabantayog o sikat na kumpanyang gumagawa ng gas lampara na ito ay ang Petromax. Isa itong German na kumpanya na nangunguna sa gumagawa ng klasikong teknolohiyang ito. Ang paggamit ng kerosene na lampara ay idinisenyo para sa panlabas o outdoor na paggamit. Ang kerosene ay nagbibigay sa lampara ng lakas na kailangan nito upang lumiwanag na umaabot ng ilang oras. Ang tank nito ay pinupuno ng kerosene. Ang presyon ay tumaas mula one point five hanggang two bar gamit ang pinagsamang hand pump sa tank. Ang kerosene ay dumadaloy palabas sa mabilis na toggle lever, at ito ay nag-aapoy upang makamtan ang temperaturang kinakailangan para magkaroon ng prosesong tinatawag na incandescence. Ang lampara ay dinadala sa operating pressure nito na two point five bar upang magbigay ng mga oras ng liwanag sa dilim. Ang paggawa ng isang Petromax lamp ay mabusisi at pinagtiyagaan idisenyo ng bawat isang empleyado na gamit lamang ang sariling mga kamay. Ang ilaw na ito ay binubuo ng higit sa dalawang daan individual na mga bahagi o mga parte. Ito ay ginagawa pa rin ng hindi nagbabago hanggang sa kasalukuyan. Ang Petromax ay naging household name na din sa bawat mga kabahayan buong mundo. Ito ay kumakatawan sa taglay na kakayahan ng mga Aleman sa aspeto ng teknolohiya, at ito ay nagsisilbing tila isang piraso ng teknikal na kasaysayan.